No, fresh na fresh yan guys, so gumagalaw po, kumakanta pa yun.
Ulam.
Ngayong araw ay samahan nyo ako manghuli ng alimango. Dahil nga day off ko, niyaya ako ng kaibigan ko Taiwanese na kasama ko sa trabaho dahil matagal na niya nga ako niyayaya mag-fishing.
Unang huli pa lang.
Uy, kamusta ang buhay? Ako, walang labis, walang pera. Kidding aside eh guys, eh, dumiretso muna kami dito sa may tindahan ng fishing. Sa may Nancy guys, sa may Kaohsiung, malapit lang sa dorm namin to.
Sing.
Pagkadating nga namin dito sa may fishport guys, eh, agad-agad na nga inasikaso ni Limpan lahat ng kanyang mga panghuli o pambitag sa mga huli naming alimango. Actually guys, medyo tinanghali na kami kaya hindi ko alam kung meron pa kaming mahuhuli talaga. Unang hagis nga ni Limpan eh, wala pa rin talaga kami nahuhuli. Kaya ito, nag-set up na rin siya ng ibang niyang mga panghuli. Sabi niya nga sa akin eh, ito lang daw yung kanyang libangan kaya sinama niya na nga ako. Tapos ito, nakita ko nga pala itong mga basura na nakakalat dito. Grabe, ang laki na nga ng problema natin sa plastic talaga. Buti na lang talaga hindi ako plastic. Charot. Anyway, alam niyo ba na pagka niyaya kayo ng mga Taiwanese na boss niyo or Limpan niyo or yung kasama niyo sa trabaho, ay huwag niyong tanggihan. Or kung bibigyan kayo ng mga pagkain or gamit, huwag niyong tanggihan.
Grasya yun, guys.
Na makabawi-bawi man lang tayo sa kanila.
Ang hirap kayang huminga pagkausap mo sila.
De, joke lang yun. Mabait lang talaga si Limpan.
Hanggang ngayon, wala pa rin kami nahuhuli. Kauyaw. <laughs> Man, may isang bumayo. Hanggang ngayon, wala pa rin nahuhuli.
Makalipas ang isang oras eh, nakahuli na nga pala.
Oh, pwede na yan.
Nahuli nga natin eh, Lanchiao tata, Lanchiao xiao xiao.
Ulam. Oh, galaw-galaw po.
SpongeBob SquarePants.
At sa mga sumunod na paghagis ko, meron ulit kami nahuli. Mas madali nga lang silang mahuli guys kung fishnet yung gamit nyo. Fresh na fresh yan guys, so gumagalaw po, kumakanta pa yun.
SpongeBob SquarePants.
Medyo madami-dami na nga rin pala yung nahuli namin guys. Hindi ko nga namalayan eh, mahigit 5 ata o 6 na hinahuli namin sa mga oras na. Nagtataka rin ba kayo kung bakit marami mga ibon doon sa mga bangka na mangingisda? Kasi ako hindi ko alam eh, pero dahil malungkot tayo, eh sabi ni Limpan eh, wala nga kaming nahuli at kakaunti lang, eh binibilad na lang daw niya ako dito sa may palengke. Sabi ko na nga ba eh, no, nagpakahirap pa kami no, pwede naman pala niya ako bilan, di pa niya ako binilan kanina. <laughs> First time ko nga makapunta sa isang palengke dito sa Taiwan guys. Sobra palang linis dito. Alam niyo yun, pwede kayong mag-gown. Oh, grabe, walang putik yung sahig nila. No?
Grabe.
Grabe, tapos wala pong basura yan na nakakalat. Tapos sa mga oras na tayo, eh, bumili na nga si Limpan ng alimango. Mahigit 1 kilo ata itong binili niya sa akin. Sabi ko nga, wag na. Pero kuwari lang yun. Pero sige lang, push mo lang yan, Limpan. No? Sinayang mo yung oras ko. <laughs> Hindi, nagbanding lang talaga kami niyan. Tapos nakakita nga pala ako ng aso. Napaka-cute ng aso na yan, oh. Ayan, oh. Lalo na yan, oh. Cute yung aso na yan, eh. Kidding aside, eh, kinagabihan, eh, pumunta na nga pala ako dito kay na Sir Salmorin at Madam Salmorin, no? Yung isa sa mga kasama ko sa trabaho, sila yung mga pinakamayaman dito sa Nancy. <laughs> Sabi ko nga, lutuin na nila itong dala kong alimasag. Ko, paborito to ni Madam Salmorin eh. Tapos yan eh, bumili pa nga siya ng mga puset, saka hipon, tapos yung mais. Napakasarap talaga, napakasolid niyan. Sabi ko nga, baka pwede nila ako ampunin, no? Kasi napakaganda ng bahay nila. Tapos yan na, nakikita ko nga, inihiwa na ni Sir Joel to. Si Sir Joel nga pala yung engineer ko dun sa may ano namin, department namin. Madalas talaga, pagkain lang talaga yung nagpapaligaya sa aming mga OFW. Tapos eto nga, si Sir nga pala, tinan nyo, napakaganda ng tattoo niyan, pero tagahugas na ng pinggan pala to. Diyos ko naman, sir. Akala ko pa naman, napakatikas lang hamo, isa ka rin palang takusa. <laughs> Heto na nga at Matitimusan na natin ang luto ni Madam Salmorin, no? Overall, eh, para akong kumakain sa mga masasarap na restaurant talaga. Sabi ko nga, magtayo na lang sila ng Pinoy food dito sa Taiwan. Nang sa gayon eh, lalo pa silang yumaman. Charot. Kidding aside eh, guys, talagang masarap talaga. Lalo't libre pa siya. That's all! Love you guys! Peace! Power!